Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color orange and color white. Masuswerteng numero, number 6, number 19, number 32. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at white ay sumisimbolo ng sigla ng damdamin at kaliwanagan ng puso. Ngayong araw ay mas mainam na unahin ang mga gawain na nagpapalakas ng loob mo. Ang iyong tiwala sa sarili ay mas mapapatibay kapag isinabay mo ito sa tamang intensyon. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay patungo sa tiwala sa sarili at pagbubukas ng bagong landas sa kabila ng takot. Panahon na upang harapin ang iyong kinatatakutan at magsimula muli. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color beige. Masuswerteng numero, number 7, number 21, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at beige ay nagdadala ng balanse, pagpapagaling, at tahimik na lakas. Ngayong araw ay huwag mong ipilit ang mga bagay, hayaan mong kusang dumating ang sagot habang pinananatili mong kalmado ang iyong paligid. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng proseso ng paghilom, at ang kahalagahan ng pagtanggap. Lahat ng dumarating ay may dahilan, matutong makinig sa mas tahimik na pahiwatig ng kapalaran. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color blue. Masuswerteng numero, number 2, number 11, number 35. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at blue ay nagpapahiwatig ng katalinuhan, sigla, at kalayaan sa pag-iisip. Ngayong araw, mas makabubuting buksan ang sarili sa mas malawak na pananaw. Ang pag-aaral mula sa ibang tao ay makapagpapabago sa iyong paninindigan. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng koneksyon sa sarili, sa kapwa, at sa hinaharap. Magiging gabay ito upang makamit ang tamang direksyon sa gitna ng pagkalito.
Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color light blue and color silver. Masuswerteng numero, number 14, number 10, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang light blue at silver ay sumasalamin sa emosyonal na koneksyon at intuition. Ngayong araw ay mahalagang pakinggan mo ang bulong ng iyong damdamin. Mas magiging malinaw ang direksyon kapag sinunod mo ang nararamdaman mong tama. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay linaw sa mga damdaming matagal mo nang kinikimkim. Huwag kang matakot magsalita o magsimula ng mahahalagang usapan. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color black. Masuswerteng numero, number 1, number 13, number 24. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at black ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan at determinasyon. Ngayong araw ay nararapat mong sundin ang sigaw ng iyong puso, may tapang ka na kailangang gamitin upang baguhin ang landas na hindi na akma para sa iyo. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsisilbing paalala na ang tagumpay ay hindi laging madali, ngunit ang paninindigan ay gantimpala sa sarili. Ipaglaban mo ang pinaniniwalaan mo. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color gray and color brown. Masuswerteng numero, number 5, number 18, number 29. Ang kahulugan ng mga kulay, ang gray at brown ay sumasagisag sa katatagan at maingat na pagpapasya. Ngayong araw ay kailangang maging praktikal ka sa bawat hakbang. Walang masama sa pagiging masinop, iyan ang susi sa tagumpay. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pag-unlad sa likod ng mga simpleng bagay. Ang mga desisyong tila maliit ay maaaring magbunga ng pangmatagalang epekto. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color pink and color white. Masuswerteng numero, number 3, number 15, number 22.
Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at white ay nagpapahiwatig ng kabutihang loob at pagkakaroon ng panibagong pag-asa. Ngayong araw ay makabubuting yakapin ang positibong damdamin, magpatawad, magmahal, at tumanggap muli. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay patungo sa emosyonal na balanse. Minsan ang tunay na lakas ay nasa kahandaang magpakumbaba at umunawa. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color maroon and color teal. Masuswerteng numero, number 9, number 14, number 33. Ang kahulugan ng mga kulay, ang maroon at teal ay simbolo ng lalim ng damdamin at matibay na pananaw. Ngayong araw, makikita mo ang kahalagahan ng iyong intuition, kung saan ang iyong panloob na lakas ang magsisilbing gabay sa mahirap na pasya. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pagbabago at pagharap sa katotohanan. Walang takot kung alam mong totoo ang iyong intensyon. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color violet and color light green. Masuswerteng numero, number 23, number 20, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at light green ay nagpapalakas sa espiritual at personal na paglago. Ngayong araw, mainam na gamitin ang iyong enerhiya sa mga gawaing nakatuon sa layunin at misyon mo sa buhay. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng inspirasyon, may bagong landas na maaaring buksan, ngunit kailangan mo munang tanggapin ang tawag ng pagbabago. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color navy blue and color silver. Masuswerteng numero, number 4, number 16, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang navy blue at silver ay naglalarawan ng katalinuhan at pagiging mapagkakatiwalaan. Ngayong araw ay mas magiging magaan ang takbo ng mga gawain kung mananatili kang nakatuon sa katotohanan at responsibilidad. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay patunay na kahit anong bagyo, kaya mong tumindig. Ipagpatuloy mo ang iyong hakbang kahit tila walang nakakakita, ang gantimpala ay nasa likod ng tiyaga.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color sky blue and color gold. Masuswerteng numero, number 38, number 12, number 23. Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at gold ay pahiwatig ng idealismo at karunungan. Ngayong araw, makabubuting ibahagi ang iyong ideya sa iba, may taong makikinig at makakatulong magpanday nito. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng posibilidad na ang iyong pangarap ay may kakambal na pagkakataon. Huwag mong maliitin ang lakas ng paniniwala sa sarili. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color aqua and color lavender. Masuswerteng numero, number 5, number 17, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang aqua at lavender ay sumasalamin sa kalinawan ng damdamin at mahika ng pangarap. Ngayong araw ay mas mainam na bigyang pansin ang sining, musika, o anumang nagbibigay buhay sa kaluluwa. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay patungo sa panibagong inspirasyon. Maging bukas sa kakaibang ideya, doon mo mararamdaman ang tunay na aliw at koneksyon sa iyong sarili.